So, maayong adlaw, mga bossing. So, amo ni problema ko subong, oh. Kay ang amon nga duha ka dungol nga ido, ginawasag nila ang amon mga basura. Kay wala kami sang basurahan sa gwa. So, ara may sobra ta di nga duha ka guma halin sa salakyan ta nga daan na ni. So, ginobra ta ni siya una lamisa, no, sa garden. Subong obrahon ta na siya basurahan kay para may ara ta guma nga basurahan sa gwa. Para ang tanan nga basura wala na sa sulod kay hindi na nila maabukay o didto na sa gwa. Kag hindi hapos gali ang mag-ano sini, mag-utab. So, tiyaga lang gid, ah. Kag dapat may matalom ka lang nga sundang. So, be careful lang sa paggamit para hindi mo mapilas ang kaugalingon mo. Kag naayawan man ko di sang pilo sang guma kay amo ni siyang obrahon ta nga base mo. So, ang piyak lang nga panapa ang gingutaban ta, ginutdan ta sa kilid. Ang sa piyak nga side, wala. So, ang gwa ya sina, amo na siya, oh, na daw gabasong. So, napangitaan ta man ideya paano siya na mabaliskad, ha. Pero hindi na siya hapos mabaliskad kay katig-a, budlay. Gin-forward ta lang ni. So, after sina, ginbuslutan ta man sa piyak nga guma. And then, ara no, gina-fix ta na ang dumikisi na siya sa kilid mo. So, gina-fix ta para di siya magdako bala. So, kay ginaobrahan ta lang sa subong sang base ya. So, ang gingutab ta to kagina, amo nang ginobra ta nga base sa dalom, kag amo man ang tulungtungan sa babaw, cover ya. So, ginalansangan ta da siya para bakod, para hindi na siya magpalos. By the way, kagahod sa mga ido, no? Amo ni ginautihan ta diyo. So, after sina, butangan ta lang na siya sa screen. Nan, ara. So, may lang kay may project ko sa una nga screen door. So, ari, may sobra ta nga screen, gingamit ta na siya para sa dalom. No, may base siya bala, may tulungtungan. Kag bakod na siya kay kadamol siya na sa mga screen. Sa yung mga ido, kagahod. Anyway, so ara na, naporma ta na ang bilog. Te, ginlansang ko na siya, may part nga ginlansang, may part man nga gin-tacker ko siya. Kay para hapos, no? Anyway, kagahod gid sa mga ido ya. Kabwisit man sila. Diin pa tong record, didto man sila maginahod. So, ara na, na-fix ta na na. Amo na siyang dalom ya. Nan, ginataker ta kay para hipid. Parang basura bala, hindi maglinusot. Kag by the way, ginobrahan ko na siya gali sako, no? Kay ang isa ka sako nga bugas na 50 kilograms, gamay na siya para sa dira. So, ginobra ko, gintahi ko ang duwa ka sako para makaigo sa sina diri. Ginsugpon ko, parang kalaparon niya kaigo. So, kung mag-ula sang basura, at least hindi siya magkadto mismo sa basurahan, kundi sa sako. Mas hapos mag-ula, no?
Kag ang pihak nga panapa, ara na, ginobrahan ta man cover. May tulungtungan man, kag ara may ara man siya hawakan sa duha ka kilid para hapos na magkarga kag diskarga sang basura. Kabalo ka problema na din namon kay kung gatinulog kami di, kag makabati kami nga ara ang truck sa basura, nagalinumpat kami sa amon nga mga hiligdaan kay para lang mapagwa ang tanan nga basura. Ti subong kay mabasura na kami sa gwa. So tanan nga basura rekta na sa gwa. So bisan tulog kami, ti ara makuha lang nilang basura, no need na kami magbangon. Anyways, ara na, hapos na, tapos na. Amo lang na. At least may pulos ang duha ka daan nga guma.